Susunod pong kandidato, dating Senador Ernesto Maceda, at manggagaling muli ang tanong kay Maring Winnie Monsod. Maring Winnie, si Manong Maceda po.
Magandang umaga po, Senator Maceda.
Magandang umaga po.
Napakaganda po ng inyong vitae talaga tungkol sa Senado. You have occupied practically all the positions in the Senate.
Yes.
According to this vitae, unless there is some inaccuracy here, include all the chairmanship or practically all the chairmanships, including the Senate President.
Yes.
Ang question ko po sa inyo ay two parts. One, both having to do with Senate presidency. All right? Nung kayo'y Senate President noong 1996 to 1998, pakikumpara nyo nga ang inyong patakaran tungkol sa pag-allocate ng savings ng Senado sa mga senador at saka mga Senate employees. Like, for example, how much did you give to the employees? How much did you give to the senators? At iba-iba ba o pareho? All right? That's the first part of the question. The second part of the question, Senator Maceda, is ito. Sang-ayon ba kayo na ang Senado po ay nagbibigay ng Christmas bonus na from 1 year to more than 3 years worth of salaries sa mga empleyado ng Senado, including the senators? All right? Habang yung mga ibang government employees, eh, 1 month ang kanilang Christmas bonus o, talagang okay na okay na kung 2 months. So, two questions.
Unang tanong muna, 1 minute po.
Okay. Noong panahon ko po as Senate President, ang lahat ng savings na pupunta sa mga empleyado. At meron ding part of the savings na bumabalik sa National Treasury. Ngayon, hindi ako sangayon na bibigyan ng isang taon hanggang 3 taon kanyo. Hindi ko alam kung nangyayari yan ngayon. Kung nangyayari, sobra naman yan. Dapat siguro, usually binibigyan ng 14 month or at most 15 month extra pay. But more than that, sobra na po.
Bonus.
So, in other words, your answer to the question is you were giving 14-month and 15-month bonuses to the employees. What about to the senators? Magkano po ang binibigay nyo?
Wala po.
Wala kayong binigay Christmas bonus sa mga senador?
Senator, wala po. Wala.
Thank you. All right.
Okay.
Sang-ayon ba kayo?
Yung nangyayari po ngayon, no?
Ay, hindi. 14 month, 15 month.
MOE.
Eh, di nakaka 3 months sila, eh, kay mga iba eh 1 month lang.
Well, yung sa mga senador po, that's a matter of definition eh. Yung 1.6 million ngayon na MOOE, hindi natin masasabing Christmas bonus yun because they're not supposed to spend that for themselves. They're supposed to buy supplies, buy equipment, and etc. So, hindi ako sangayon na bigyan ng Christmas bonus sa mga senador. Hindi po nila kailangan.
Okay, maraming salamat, Senator Maceda. Rhea, sino naman magtatanong?
Yes, Igan, mukhang kailangan lang i-expound, no, ni Senator Maceda yung kanyang sagot dahil ang tanong natin ay mula sa social media ay may kaugnayan dito sa napag-uusapan na. Mula sa Facebook, ang hirit ni Eman, eto po, Senator, sa iyong opinion, tama nga bang tinanggap ng ilang senador ang perang lambing umano ni Senator Enrile?
Eh, individual decision po yan eh. Pero kung ako tatanungin, eh, lalo na yung Christmas gift na 250,000, hindi dapat tinanggap yon. Yung MOOE, depende po yun sa individual na pangangailangan dahil may senador na isang committee, may senador dalawang committee, may senador tatlong committee pa. So if you have three committees, you have more expenditures. Tama po ba na lahat sila ay pare-pareho? Hindi po. Merong rule na ang member ng majority receives a little more than the minority just to have a delineation. Pero noong panahon ko, ang diferensya po ng majority at minority, 100,000 lang.
Alright, Senator Maceda, maraming maraming salamat po. Igan?
Maraming salamat, Senador Ernesto Maceda.